Good morning, Ruby!
Good morning, Ate Grace.
Hello!
Ayan, ang daming magagandang cats ni Ate Grace.
Ayan. Ayan, meron akong exotic.
Uy, ganda.
Girl po siya. 2 months and 2 weeks lang siya.
Ang ganda ng mukha.
Ah, big bone siya po.
Babae? Oh, yan, babae.
Babae. Ayan. 2 months and 2 weeks siya. Babae, 10,000 nego.
Ay, hala, umiga talaga.
Mm, nego.
10,000 to. Negotiable.
Ayan. Exotic po yan mga kano. Loving yan. Ayan.
Ah, oo, mabait.
Bata pa yan. No? Napakalaki niya. Ito naman, Persian Blue.
Oo nga. Hmm, ito.
Babae siya, 8 months. 7 5.
Yo, 7.5 lang. <laughs> Babae pa.
Nego. Ayan, malapit na siya mag-hit.
Oh, ay, bait.
Siyempre, yung aking Persian, dalawa na lang Persian exo ko na
Ginger, no? Baka ilan ba to? ah?
Ano, 5,000 nego.
Yan, 5K. Itong isa babae din.
Mm.
Ayan, parehas 5K, ah.
Ngayon, meron akong mga half-breed lang siya.
Opo. Ay, oo.
Crossbreed lang po siya.
Crossbreed lang, oo.
Ayan. Half sa mga gusto lang po mag-alaga. Ayan. 1,500 negotiable.
Hala, 1.5 lang.
Yes. Maganda po mga animal lovers.
Magaganda, oh.
Ayan. Labrador po yung parents niya.
Yun.
Then, ito, meron pa ako.
Ah, ito pa.
Ito po kasi siya.
Ay, ang cute.
Half-breed po siya ng terrier.
Anong ano niya? Terrier tsaka Labrador.
Terrier at saka Labrador.
Ang ganda ng mukha, no?
Dalawang libo po siya ha. Nego.
Mataba eh.
Um, lalaki.
<laughs> Lalaki.
Tapos ito, Belgian yung father. Kaso mga ride and roll, animal, ang mother niya is Aspin lang po. Pero Belgian po yung father.
Okay. Eh, magkano yan?
1,500 lang, nego.
Yung 1.5 na lang.
Lalaki din po. Ayan.
Okay.
Meron akong dalawang Dachshund Dapple. Kaso half-breed lang din.
Okay lang yan.
Dachshund Dapple po, Dapple yung tatay, Aspin po na half ng Japanese Spitz yung mother.
Naku, ganda.
Dapple po siya.
Ito, one.
Ayan.
Magkano dyan?
1,000 lang po isa, nego.
Oy! <laughs> 1K na lang. Negotiable pa, ano?
Yes, tingnan niyo po yung pagkakadapple.
Ah, oo, ang ganda.
Yes po.
Ang cute ng mga puppy.
Ayan. Japanese Spitz ko po.
Apo.
2,500
Para to?
Hindi, ito lang.
Ah, Okay. Eh, yung interest?
Yung free yung mga half breed, 1,000 na lang.
Okay, 1K na lang. Ayan, oh, 1K yan, ha. Ito rin, 1K. In Japanese speech, wala na, Ate Grace?
Wala na, be. May baboy ako.
Oh, ayan. May baboy si Ate Grace. Ayun. Yeah, thank you, Ate Grace.
Lahat ng... Ay, shout out sa Ride and Roll. I love you.
Love you, Ate Grace. Ayan.
Ano tawag dito?
Shih Tzu.
Shih Tzu sa Lavender ba? Lavender. Ano po? Four months.
Mhm, Cute to. Four months na to.
Opo.
Malalaki to.
Opo, lalaki.
Magkano bigay natin?
5-5 lang po.
5-5 lang? Oh, laki oh. To.
Ere po, babae.
Babae to.
Opo. Choco black po. 4 months din po, te.
Okay.
5-5 din.
5-5 na lang.
Ito, yan. Ganda. Ito tao, tangin na. Ito po, Pomeranian.
Okay. Babae?
Ah, ano po, lalaki po.
Oo. Mag 9K na lang.
9 po. Opo.
Yan, cute oh. Ayan, 9K na lang. Sa pusa na tayo. Uy, ang gaganda nito ah.
Po. Ere po, maganda po.
Oh.
Persian Calico po. 5-5 lang din po.
La- May babae dyan.
Parehas po babae.
Okay. Ganda na mukha oh.
Ito po, Himalayan.
Himalayan to, no?
Opo. Parehas, parehas po 5-5.
5-5 na lang.
Yan po, maganda.
Ganda.
Ayan. Ito po, lalaki. Na Persian. Pure white.
Pure white, no?
Lalaki po.
Lalaki, magkano?
5-5 lang din po.
Okay. Puro 5-5 pala.
Ito po, ano, Pomeranian.
Mm 13 months.
13 months na po. Opo.
Lalaki. Babae. Ah, magkano?
Ay, babae po. 8.5 na lang po.
Ah, mura na to.
Ayun, mabait po.
Ang cute ng mukha, no?
Ayan po.
Ayan, may bed card. Oo. Ayan. Okay. Yung taa, sa ta- ito mga to.
Kaya mga tuwan Ito po, ano, Persian po.
Oo, ayan.
Ayan po, ayan.
Babae.
Lalaki po.
Okay.
4,000 lang po.
Ha?
4,000.
4K lang yan?
Mura na po, baksak presyo.
Oo.
Ayan po. Tagal-tagal na nasa atin yan, di ba Ito din po, 4K. Na ano po?
Oh, ay- lalaki. Yan, magka 4K lang?
Si ano yan? Si Garfield. No, si Garfield.
4K na lang? Hmm, ayan ah.
Lalaki po.
Okay. Ganda.
Taga-Indian, taga-Indian.
Meron magandang kalapate na ibenta. Yung sa tabi mo ron.
Shoutout, shoutout natin.
Ay, yung nandun sa may tabi mo.
Shout out, shout out.
Kahit limanda, kuha ko isa na ayaw. Kalapate mo. Alben.
Hindi, shoutout sa jowa niya kanina. Ina inapiran siya kanina eh.
Na, ikaw.
Simento ante yan, paglabas adobe.
Eh, lagi umiilabit yan.
Hello, Kuya Nong. Good morning.
Female po, female.
Opo, ayan.
Five months.
Ang ganda. Female.
Big bone.
Persian, ano po?
Apo, 7K negotiable. 7K each.
Nako, se, oo, 7K lang.
Apo, babae pa.
Babae, parehas, no?
Dalagang dalaga, limang buwan.
Dalagang dalaga.
Apo, ayan.
Dalagang dalaga. Hindi pa nanganganak. Ah, hindi pa.
Ito naman po, Persian din po, 2 months.
ah, sige, Jer. Ang ganda, oh.
Yan, tatlo po yan, tatlo.
Ah, tatlo.
Isa. Yan. 6K din po, female din po to.
Okay, ang gaganda naman yan.
5K each pagka take all.
Mm, ay, may ganun. Oh, mura lang, no?
Apo, take all. Magkakapatid po, puro female. Tatlong Maria.
Ang ganda mo. Oo, tatlong Maria din, pa, puro babae.
Ah, dalawang buwan lang po.
Oh.
Okay po.
Mura lang, ano?
Apo.
Pag isa lang, magkano bigay?
6K po.
Oh.
6K po. FB page na lang po.
Ah, sige po. <laughs> ganda, ang ganda naman to.
Ah, Kaliko.
Ayan, sige, ayan. Raymundo na yung pang ano nyo, no?
Apo, apo.
Ayan. Salamat po, kuya.
Thank you po, thank you.
Eto na lang ang available, no, ate?
Nakakuha na yung dalawa eh.
Oo nga, yung magaganda na una. ah.
Ay, dito lang.
Ayan. Magkano po sa kanila?
4 na lang po kahit alin dyan.
4K na lang?
Oo.
Oh, ayan, oh.
Dalawang babae sa lalaki.
Okay po. Ayan, 4K na lang ang isa niya na.
Lug- Lugon lang sila, lugon.
Opo. Ayan. Ate, ano ba yung number mo uli?
0942-350-3705.
Pangalan po, ate.
Roslyn po.
Yon, Ate Rosie. Thank you po.
Thank you rin po.
Ayan, may mga Siamese po sila. Ano po pangalan niyo po? Ruben. Mga Siamese. Ang gaganda, no? Ning, ning, ning. Ayun, no. Mga ilang buwan na to?
Ano yan? Four months na.
May babae, no?
Babae, mga lalaki.
Magka, magkano po bigay niyo?
Bali, ano lang, 2.5.
2.5 lang? Ayan, 2.5 oh. Ang ganda na mukha.
Ito, meron tayong ano, Persian na ano.
Ay, Persian nga.
Yan, oh, 3.5.
Ito, 3.5, babae ito.
Ah, babae.
Ang ganda, oh. 3.5 lang. <laughs> Ayan.
Hindi ko sila, tagtumalo.
Ito po mga papi nyo.
Kaya, Pomeranian po itong kulay, ano, oh, puro.
Pure po ba to?
Ito Japanese, yung tatlo Pomeranian.
Ah, okay. Yung tatlong ito, brown.
Yan, yung Pomeranian po, 6,000 isa.
Babae, mapalalaki yun.
Oh, eh, Japanese, 4,000 lang.
Ah, okay. Ito, 4,000 lang ang cute, oh. Ala, <laughs> nakikipaglaro talaga siya. Ay. Kuya, may contact number po kayo.
Meron naman.
Okay, sige, bigay niyo po.
Ah, 0923-345-8545.
Pangalan, Mang Romel.
Ruben, oh, mga Ruben.
Okay, yan. Salamat po, Mang Ruben.
Good morning, Kuya Adrian.
Morning po.
Ayan, ano tayo update ng available cats ni Kuya Adrian, ha.
Dito sa, ano tayo? Exo flat face, babae.
Naku, flat nga to. <laughs> Babae.
Apo.
Gaganda. Magkano dyan?
Um, ano ko lang ito binibigay 13.
13K na lang.
Apo, 13K ko na lang.
Ayan. Eto, Persia.
Ano pa, ang munchkin.
Ah, munchkin nga.
Apo.
Maliit lang yung ano niya, no? Paa niya, no? Babae yan.
Ito naman po, lalaki na lang po. Um, dito po, um, 21.
21. 21K, ah.
Apo, negotiable po.
Negotiable pa.
Apo, sa ito naman po, British Shorthair po.
Ilang months na to?
Ah, 5 months babae.
Babae.
Apo.
Ang ganda.
Um, cinnamon carrier po siya sa Kalayla Care.
Mm-mm.
Bigay ko na lang po ng 28 negotiable.
28K.
Apo.
Negotiable pa yun.
Negotiable po.
Ang ganda, oh. Munchkin din to, ano, kapatid nung isa.
Apo, kapatid. Ito naman po, Munchkin curl. Um, lalaki na lang din po. Um, 23 negotiable na.
Ayan, 23 na lang.
Apo, negotiable pa po yan.
Ganun yung tenga niya pa ganun talaga, no?
Ganun po talaga.
Eto, maganda.
Tapos itong budget meal na Bengal po.
Tenga. Ah, okay.
Lalaki po, um, going 5 months, bigay ko na lang po ng 13.
13K na lang.
Apo. Opo, po. Ito po, non-standard munchkin po, 6K po.
Standard match skin.
Apo.
6K na lang.
Apo, 6K na lang po. Lalaki po.
Okay.
Extra percent triple coat po, babae.
Oo, ang kapal ng balahibo niya.
Apo.
Ha? Ang ganda.
Bigay ko na lang po ito ng 6 hanggang 5.
Ayan. 6 hanggang 5K, ano?
Apo. Tapos ito po, last one na po ito, ah, Himalayan female po.
Wow, Himalayan ba yan? Ang laki eh. Tuna natin. Ayan, malaki, no? Oh. Female. Ilang months na to?
Apo, ano naman po ito, um, 10 months, going 11 na po.
Ayan, pwede.
Pahit na rin po siya.
Oo, pwede na tong i-ano, no?
Apo. Ah, medyo maano na po yung ano.
Ang lambing, oh.
Happy birthday!
Magkano na lang sa kanya?
Ah, bigay ko na lang po siya ng 8.
8K na lang.
Rayson, baka ay gising ko lang, Rayson, ha?
Shout out kaya.
Saka, ito pa po.
Ay, meron pa.
Sa EXO, ano naman po tayo, um, Exotic short hair po, pares babae.
Ganda, oh.
Ah, po. Bigay ko na lang po ng 9K, negotiable pa po.
Isa, no?
Ah, po.
Ayan, 9K na yun. Negotiable pa.
Kahit mga kambing, birthday ni boss ano, happy birthday ah, boss. Uh,
Oh, tagal pa.
Salamat Kuya Adrian.
Thank you po.
Pinawi
Ayan. Ilang months na ito, kuya?
Ano, four and a half.
Two and a half? Ah, four and a half. Alaga niyo po talaga sila. Breed niyo po. Palahi niyo talaga. May babae po, lalaki. Puro lalaki. Hmm. Maganda nito, oh. Magkano po isa?
20.
20. Fix na yun, oh. Negotiable pa.
Negotiable pa naman.
Oh, mura nun, ah.
Mura na talaga sa 20 yan. Kaya lang yung iba namamahal.
Ano to, ah? May papel po. May vaccine po.
Ano, wala rin. Walang vaccine.
Kahit ano wala pa. Deworm lang meron. 20, oh. <laughs> Negotiable pa, oh. Ganda, pero puro lalaki, ah. May babae ka pa, kuya. Wala na, na-out na, ah. Ay, kuya, telephone number na lang po.
Ano, 0920 78 730.
Panga, 30. Pangalan po.
Charlie.
Charlie. Tigasan po kayo, kuya.
Navotas.
Navotas, yan. Thank you po, ah, kuya. Ayan.
Magkano daw po?
Magkano? 20 po.
20. Isa.
Ayan, sige po. Ganito, ganito na lang po. Okay lang bitawan nyo na lang.
Meow.
Gaganunin ko lang.
Ano yan, magkakapatid? O Oo, magkakapatid.
Okay po. Dalton.
Dilute Calico.
Ayan. Ganda yan ah.
Yes po.
Lalaki.
Babae po, 6 months lang, big bone.
Ay, ganda.
6'5 po.
Yan, 6'5". Oh, mura nga.
Yes po.
Yun lang, mura to. Ay, kiss pa.
Tapos ito po is male.
Uy, ang ganda niya, Luella.
Yes po, 7 months lang po to, big bone, lalaki pa.
Hindi ka makita masyado kasi ano, pulang-pula ka. Ayan, yan, yan, yan.
Ayan.
Ang ganda, blue eyes ba yan? Ay, white.
Male po, 7 months.
Ayan, seven months lang. Ano, magkano?
7K po dito, negotiable pa.
Yan, 7K na lang.
Ito po, isang proven natin. One year na po siya. Proven po siya once. Dilute kaliko din po. Ito po.
Ayan, oh.
Hindi pa naman po masyadong ano yung dede niya. Kasi isang beses pa lang po siya nanganak.
Oo. Ah, okay. Ang ganda.
6'5 lang din po dito. B female po to.
Ang bait.
O, pag gusto po nila ang mga pusa ko laging binibaby.
Oo, no. Ayan, oh. Baby baby talaga ni Luella, yan.
Yan.
Alaga talaga to. Yan, tatlo lang.
Opo, tatlo lang po available natin.
Ayan, mura lang.
Meron pa po siyang anak sa bahay. Pero balak namin hindi na i-out. Pero pag may nagtanong, pwede naman po.
Oo, message nyo na lang si Luella. No, sa, oo, sa cats.
Ganyan rin po kulay. Cats Aliada po.
Ayan.
Yan.
Thank you.
Thank you po.
Ayan, good morning. Sabi ganun.
Good morning po.
Ayan. Dalawa na lang tong available mo.
Yes po, dalawang English. Parehas na male. Four months.
Oo. May yan parehas sa ayan.
Yes po.
Four months. Magkano na lang?
15,000, ganun pa din, negotiable.
Okay. Negotiable pa naman yan, oh.
Yes po. Yung isa po may cherry eye.
May, oo. Mura lang ang pa-opera niyan.
Opo. 1.8 or nasa 2K.
Okay.
Nag-ano na po kami, nag-inquire.
Ah, nag-inquire na kayo? Ano? O, sige. Wala na? Yan na.
Wala na. Yun lang po talaga.
Thank you.
Salamat.
Tayo.
Naku, ganda nito.
Ito maganda.
Quality, oh.
Ah.
Hmm.
Yellow. Ito bigay ko na lang to kahit 7,000 na lang po to.
7K na lang. Okay.
7,000 lang yan.
Babae?
Ito yung babae.
Ganda.
Meron naman tayo dito, kaliko.
Kaliko, ayan, kaliko to ah.
Ah, tricolor.
Oo.
Ayan, babae din po to.
Ilang kulong tatlo, no?
Ayan. Tricolor po yan.
Magkano inabot?
Ayan, 7,000 na lang din po yan.
Ganda.
At meron tayo dito mga double coat na Persian.
Oo, ito maganda to.
Ayan.
White.
Ito mga double coat lang to. Ito may lalaki may babae dito. Bigay ko na lang to kahit 6,000.
Ayan, 6K na lang.
Negotiable pa naman po yan.
Okay, negotiable pa.
Yan naman, meron tayo dito ang Persian Russian Blue. Yan, ito ay lalaki. Yan.
Oo.
Ito bigay ko na lang to kahit 6,000 na lang din.
Okay, 6K na lang ah.
At meron din tayo dito ang
Ito malaki na.
tricolor din to. Ah, ayan.
Lalaki oh.
Karamihan din sa mga tricolor, puro babae. Bihira lang ang lalaki dito.
Oo. Okay. Ayan, magkano sa atin?
Babae po yan. Ito 7,000 lang din po yan.
7K na lang.
Big bone niya na Persian. Ah, negotiable pa naman po yan.
Negotiable pa eh, no?
Basta subscriber kayo nila Ride and Roll.
Okay.
Yan.
Ayan, oh, ganda na mukha, oh.
Mga flat face.
Oo.
Para siyang exo Persian kung tawag.
Correct. Ganda.
Ayan, 7,000 lang din.
May malaking ano ka dyan, pure white ah.
Ito may mala... Bale, ito ang nanay nila eh.
Ah, okay.
Ay, tatay pala to, tatay.
Tatay, tatay.
Oo. Ito yung tatay niyan.
Laki oh.
No? Big bone na Persian. Pero double coat lang din. Ito ang malaki, bigay ko na lang to kahit 6'5", lalaki to.
Lalaki ah.
Kung may babae kayo, ito pwede na to pang stud, no?
Ayan, si... Oo. Pang stud pwede.
Alis one year, yeah, one year na to eh.
One year old na, no?
One year old na siya.
Okay. Wala na, Kuya James.
Ah, yun. Siyempre, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe kila Ride and Roll at i-follow at i-follow yung TikTok account nila, no? Siyempre, i-follow nyo rin ang Julius Petshop, tsaka i-subscribe nyo si Kuya Jules. Pag umabot tayo ng 5K subscribers doon, mamimigay tayo ng dalawang chow chow na pure breed.
Yun.
Yun lang po. Maraming salamat po.
Thank you, Kuya James.
Kuya, ayan.
<laughs> Ayan. Oo, bukod na. Nalilito na kayo, no?
Tumawag na nito,
Oo. Oh, ito, Persian.
Persian X Maine Coon.
Ah, eh, crossbreed siya ng Maine Coon.
8 months.
May lahing lalaki din to.
Crossbreed ng Maine Coon. 8 months pa lang.
Lalaki yan.
Babae.
Okay.
In heat pa yan, swerte In heat.
Oo, oh, hinit na, no?
In heat na.
Oh, ayan ang mukha, oh. Magkano?
13.
13 na lang. Ne- negotiable pa, ah.
Negotiable pa yan. Quality ka
At, at, sige, ano pang ano natin?
Exotic.
Eto, ano to?
Exotic.
Exotic, pure to, pure.
Exotic. Pure exotic.
Uy, oo nga.
Lalaki.
Baka ano siya isla, ano, uh, snap nose.
Oh, may ano sa ulo eh, no?
Lalaki to, lalaki.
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 Rare color.
8 months din to, 8 months.
Ay, ang ganda, no?
15 na lang, 15.
15 na lang. Ang ganda, laki ng mukha, oh.
Negotiable din.
Sampalad, no? <laughs> Ayan, negotiable pa naman, ano? Number na lang.
Ah, kontakin niyo na lang po ako sa 0963-9969-470. Sa Messenger, Yamite Calixto Santos.
Pangalan. Ayan. Tiga, Obando rin eh, no? O, ayan, Obando lang po sila.
Yes po.
Malapit lang.
Utol ko, utol ko, mahal na mahal ko.
Utol niya yan, oh. Ayan, thank you.
Kaya magkamukha na kami, oh.
Oo nga. Laki, no? Oh.
Going 8 months.
Eight months pa lang to.
Pure Maine Coon.
Laki.
Going 8 months.
Lalaki to?
Lalaki.
May papel to.
Bali no papers na. Ba, pero yung magulang nito, ano, ah, kompleto may papel magulang.
May vaccine.
Diyan po, tres.
Yung, yung ordinaryo na pusa, oh.
Ito pretty shorter yan.
25.
Ito, 25 na lang.
Negotiable pa?
Ah, may bawas pa naman ng konti.
Oo, konti na lang. Ito, British. Yan, yan, yan.
Lalaki yan?
Bale, ito, ito lalaki, tapos itong dalawa babae. Ah, okay.
Mabait ah.
Mababait ko.
Magkano dyan?
Ito, bigay ko na lang ng 15K, negotiable pa.
15K. Negotiable pa naman.
Ito, babae. Tapos ito, lalaki.
Ganda na kulay nito ah.
Ash gray kung tawagin.
15 yan, 15K.
15 din. Lalaki naman to.
Ganda.
Tapos meron tayong kung tawagin red cap.
Okay.
Red cap to kung tawagin.
Uy, ganda.
Babae ito, babae.
15K din.
15 din. Tapos meron pa tayong last available na kitten na Maine Coon, no? Kasi yung isang kitten natin na Maine Coon, babayaran na kasi ito eh.
Ah, okay.
Ito, ito last available natin na Maine Coon, 2 months old.
Wow. Maine Coon to, ah. Malaki oh.
Dalawang buwan lang yan.
Yung mukha oh.
Dalawang buwan.
Yan, magkano dyan?
Dito, bigay ko na lang to ng 19, negotiable pa.
Okay. Yung isa na ano niya, ito sold na.
Tapos, ah,
Ayun ba yon?
ayan, sold na yan. Yan, sold na yan. Bali, magkapatid sila sa ama.
Ah, okay. Kapatid nila, no?
Kumbaga, ito yung unang batch ng ama niya eh. Yon, ah, ganun pa rin. Pwede nyo akong kontakin sa contact number ko, 0970 673156, no. Pwede nyo ako i-PM sa messenger ko, Vincent Tongo.
Okay.
Thank you, thank you sa lahat ng viewers sa Ride and Roll. Ah, shoutout ko nga lang pala si Christian De Los Reyes, no, from Paco, Obando, Bulacan.
Thank you.
Sarap ng lugaw dyan, kakain ko lang kanina. eh, No?
Yun.
Shoutout sa'yo.
Madaanan nga yan.
Madaanan, masarap lugawan doon. Solid. Thank you, thank you.
Ne, ha?
Mabait ko, nahalo lang doon na street.
Thumbnail mo lang. Hindi ka sa ano. One, two, three.